Na ina na siyang puspos ng biyaya at Espiritu Santo ang siya ring magturo sa atin sumunod sa kalooban ng Diyos. Hilingin natin sa mahal na ina, ilapit tayo kay Jesus. At tayo'y gabayan ng ating mahal na Poong Jesus Nazareno sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan niyo kami, basbasan niyo kami. Amen. Amen. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan niyo kami, basbasan niyo kami. Amen. Amen. Salya! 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 Salya!